Bandang alas tres trenta ng umaga kanina, August twelve, nilapitan ng lalaki ang isang tilay gumagalaw na bagay sa gilid ng kalsada. Pero nang kanyang lapitan, hindi pala ito isang bagay kundi isang sanggol. Nang buhatin niya ito, dito na kumpirma na buhay pa pala ang sanggol.
Agora, agora tayo kan hospital. Wait, wait, wait.
Natagpuan ito sa Purok four sa Barangay Upper Pinget, Baguio City.
Lumar ni uh, Sir Johnny nga Alasaas, nakita na ni baby, kaya nga isu nga ni Johnny iti nang ala di ubing ket pana di ospital.
Nakarinig siya ng uh, crying baby along Pinget uh, ano, barangay. So lumabas siya, nakita yung bata na in a red uh, eco bag and naka-connected pa yung uh, umbilical cord ng bata eh.
Sa inisyal na investigasyon ng B C P O Station two, nasa pito hanggang walong buwang gulang ang babaeng sanggol na inabandona.
Naiwan doon ng one, one hour or mahigit before narinig ni Mister Johnny Alasaas. Uh, resident din siya nung area na yon. We are very much thankful na natakbo kagad sa ospital kasi upon assessment parang may hypothermia na yung bata sa or yung sobrang nilalamig na.
Dahil sa insidenteng ito, hindi maiwasang manlumo ang ilang mga residente.
Ano, sana hindi na lang sila gumawa ng mali para kasi kawawa yung baby, tinapon lang nila eh. Sana pinampon na lang niya.
Dito sa daanang ito sa Upper Pinget, Baguio City, posibleng dumaan ang sospek kung saan nga iniwan niya mismo sa harapan ng isang bahay ang kanyang anak na pitong buwang gulang pa lamang. At dito nga makikita natin ang mga bakas ng kanyang mga dugo. Sa ngayon, nasa Neonatal Intensive Care Unit ng Baguio General Hospital ang babaeng sanggol at patuloy na ginagamot.
Kung sino man po yung nang-iwan doon, makonsensya ka na rin. Better lumapit ka sa barangay o lumapit ka sa amin.
Iniimbestigahan na ng mga pulis kung sino ang mga magulang ng nasabing sanggol. Ito na ang ikalawang insidente ng inabandonang sanggol sa lungsod ngayong taon. Apat dito ay natagpuang patay habang ito pa lang ang natagpuang buhay. Angel Arquero, R N G News.